Igilid mo muna, igilid mo muna. Anong silbi niyan?
Sa safety po.
O bakit bitbit nyo? Boss! Boss! Pagilid lang, boss. Pagilid lang. Bakit wala kang plaka?
Natanggal, sir eh.
Hindi. Kung natanggal, anong gagawin? Itatago na lang ba pag natanggal? Eto, wala ring helmet itong mga to. Yung kasama mo, oh. Teka lang, ate. Igilid mo muna, igilid mo muna. Sige, igilid mo muna, igilid mo muna. Anong silbi niyan? Tinatanong ko kung anong silbi niya ang helmet na yan.
Sa safety po.
O bakit bitbit nyo? May helmet nga kayo, di nyo naman sinuot, oh.
Pasensya na.
Parang nyo lang niloloko yung sarili nyo eh. Diba? O, mag-ingat kayo ha. Oo.
Pasensya na po, din na po Sorry po.
Sige, sige.
Pasensya na po.
Boss! Boss! Pagilid lang, boss. Pagilid lang. Dito sa may gilid, dito, dito. Diyan na lang, diyan na lang, diyan na lang. Bakit wala kang plaka tapos...
Sir, nandito sa loob, sir eh. Ito yung bahay namin, sir eh.
Hindi, saan ba dapat nilalagay yung plaka?
Natanggal, sir eh.
Hindi, kung natanggal, anong gagawin?
Ito na yung bahay namin.
Itatago na lang ba pag natanggal?
Oh, sir eh.
Ito lang yung bahay nyo?
Opo, ito.
O pag ginamit ang motor, dapat may plaka. Pa-verify na lang yung lisensya mo tsaka RCR.
Kakabagsak lang na ito, sir eh.
Ikabit nyo yan kasi dito sa atin, may mga insidente ng mga motor na walang plaka na ano kasi, di ba?
Opo, sir.
Yung sticker, sir. Thank you po.
Okay.
Pasensya na, sir.
Pag ikabit mo yung plaka mo, ha, tapos mag-helmet ka rin. Kasi talagang ano ka eh, masisita ka talaga sa daanan. Dito ka lang nakatira.
Ay, babae na.
Sige.
Pasensya na, sir, ah.
Ito yung ating ano guys, normal routine natin. Kasi hindi pwedeng pabayaan lang na eto, wala ring helmet itong mga to.
Sir, pauwi na, sir.
Gilid mo, bakit wala kayong helmet tsaka ano?
Laro kami, sir.
Nagmadali lang kami.
Pauwi na kasi, sir, eh.
Umulan.
Saan kayo naglaro?
Yan, April po.
Diyan nga sa may aprons.
726?
Apo.
May lisensya ka?
Meron, sir.
Tingnan nga ako.
Umambo kasi, sir, kaya nagmadali po kami. Alas 6 pa po tapos namin, eh.
Taga saan kayo?
Arellano po.
Ako, sir, dito lang ako. Del Carmen.
Verify lang natin ah. Ah, taga dito ka lang pala sa 727.
Diyan, sir. Del Carmen Street.
Ako, sir, taga Arellano ako, sir.
Magpapatid ka. Ah, sige, sige.
Ah, hatid ko lang to si ma'am.
Pasensya, sir, ah.
Sir, sige. Sir.
Ingat kayo, ingat. Umaambon. So yun guys, no, hindi tayo makapag-issue ng ticket dahil hindi naman tayo deputized, no. Wala tayong hawak na panikit at wala tayong karapatang manikit sa mga may mga traffic violation. Pwede natin silang sitahin for verification, lalo pag walang plaka or walang helmet, pero hindi natin sila mai-issuehan ng ticket dahil nga wala tayo nun at hindi tayo allowed. Hindi kasi lahat ng pulis ay nabibigyan ng deputation para mag-implement ng mga traffic violation. I-maintain natin yung pagiging proactive natin dahil mas maganda kung ma-prevent natin yung mga crime na posibleng mangyari dito sa mga kalsadang ito tulad ng snatching. Kaya papanatilihin natin yung pagiging proactive natin sa pagpapatrolya, pagkakandak ng police presence at pagpapaalala sa mga tao para mas ma-prevent natin yung mga krimen na maaaring mangyari dito na siya namang nangyayari sa ibang lugar. At yun ang ayaw natin mangyari sa area natin. Wala naman talagang zero crime or zero incident na area. Meron at meron pa rin. In some times, may mga nabibiktima, pero pipilitin natin na ma-reduce yung mga bilang ng mga nabibiktima sa pagiging proactive natin sa pagpapatrolya at pagpapaalala. Sabi ko nga, inuulit ko, wala namang perpektong lugar. Meron talaga dyan sometimes nangyayari at meron din talaga dyan na nabibiktima kung minsan, katulad ng mga salisi, budol-budol at saka yung mga mandurukot sa loob ng jeep. Kaya yung ating ginagawa ay pagpapaalala, nire-remind yung mga tao na kailangan nilang mag-ingat sa kanilang mga gamit. Especially nga yung mga nagse-cellphone sa kalsada. Hanggat maaari, hanggat kaya natin ay magbibigay tayo ng paalala kapag nagkaroon tayo ng pagkakataon at sapat na oras para mabigyan sila ng reminders na kinakailangan nilang maging maingat at maging alerto sa pagse-cellphone sa mga kalsada. So, umaambon na guys, kailangan nating sumilong. Sisilong muna tayo.